So, hi guys! Nagutom ko karon kaya magluto ako ng... Ano bang lulutuin ko ngayon? Nag-iisip ako, ano bang lulutuin ko? Kasi di pa ako nag-dinner and then, ito na lang. Ay, ayan, hot dogs. Kumusta po si Tapang? Hinahanap niyo na naman si Tapang. Ba't kinukumusta ninyo si Tapang sa ako? At si Boy Tapang ba na? Kinakumusta niyo? Wala naman dito. Di ko naman kauban si Boy Tapang. Hindi ko siya kasama si Boy Tapang. Ba't niyo kinukumusta sa akin? Huwag niyo hanapin sa akin si Boy Tapang. Kay Cherry White niyo hanapin si Boy Tapang. Okay? Dito kay Cherry White, pangitaas si Boy Tapang. Ayaw sa ako. Okay? Siyempre, ayan. Ito yung kawali ko, guys. Kailangan natin eh. Siyempre, i-on na to ang apoy. Apoy. <laughs> Ito pala ay ano siya, micromatic. Yan, automatic siya. Kaya micromatic na siya. Ayaw ninyo pangitaas si Boy Tapang sa ako kay dili na ko siya kauban. Wala siya diri, guys. Magluto tag hotdog. Naa ba mo'y hotdog diha? Namoy hotdog, hotdog. So meron tayong limang hotdogs. Ayan. Ubusin na natin luto yan. Nag-isip ako, ano bang i-partner ko sa hotdog? Ah, syempre itlog. Sa babay partner sa hotdog, di ba itlog? Oh. Manguha tag itlog diri ni ate. Wow, natin yung itlog. Isa lang kabuk itlog basig mahalata niya na akong gikuhaan. Hmm. Paukuan siya diha, nagyaw-yaw siya. Kaistorya niya iyang uyab. Ana-ana jud pag naay mga uyab na ikaistorya. Ako diri magluto ko kay wala ko'y uyab. <laughs> And meron pala akong pansit canton, guys. Bagay na bagay hotdog, pansit canton in itlog, bagay siya partner. So, yan. Wala lang. Ang sarap, guys. Ang dami ko naman niluto. Kala mo naman maubos lahat. <laughs> So, yan. Ngayon lang ako kakain, guys. Pagbigyan nyo na ako. Yes, nagda-diet ako. Pero, masarap kasi kumain. Ano? Ayan, babalatan na natin yung hotdog natin. Kailangan natin balatan. Binalatan ko na, guys, ang hotdog. Kasi, nagpapainit. Habang nagbabalat ako dito ng hotdog, ipainit lang nako ang kawali. And ayan, lagyan na natin ng mantika. Konti-konti lang. Kasi hotdog naman to eh. Saan ba yan?
Tapos, kailangan ko bang magising?
And initin natin ng mabuti ang ating mantika bago ilagay ang ating hotdog. <laughs> So, yun. Gagamit tayo ng tong kasi mainit-init ang ating mantika. So, yun. Oo, tumatalsik.
Hindi naman to parang isda matalsik. Ayan, malapit na siya maluto. Kaya pag may asawa na tayo guys, tayo na magluluto para sa asawa natin, sa anak natin. So, ayun, hindi naman puro hotdog yung iaha-, ihahain natin sa kanya. Siyempre, magluto din tayo ng wag puro ganito guys, kasi hindi siya healthy pag puro hotdog yung ipakain natin sa asawa at anak natin. Pakainin din natin ng masustansyang pagkain like gulay, ganyan. Pero mas masarap talaga yung mga sabaw-sabaw guys, ganun. Ayan, luto na ang ating hotdog. Ilagay na natin sa, sa lagyanan guys. And isunod na naman natin yung itlog. Yung itlog mo. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan, luto na ang ating itlog guys. Sunny side up siya. So, hi guys, kain tayo. Tapos na ako kung magluto. Kaon na to ang itlog.
Lagyan mo titi sa ano, sa dede mo tapos dede kain sa titi.
Mm. Mm. Mm.
Diba?
Mm. Sira na naman ang diet ko nito. Ang sarap kasi kumain guys eh. Ayan. Mm.
Magbihis ka na eh.
Hot dog. Mm. Mm. Sarap.
Sa'yo ba yun?
Mm.
Ano yung naka, naka ano ka? Airbud?
Mm. Mm. Good.